So ito po mga master yung gagamitin natin na breaker na E C breaker. So kailangan po natin gumamit ng ten ampere mga ka-D I Y. Paalala ko lang sa inyo mga ka-D I Y, so dapat po palagi kapag kayo mag-i-install ng E C breaker or D C, kung hindi naman reversible yung inyong uh, safety breaker, ay dapat dito po yung sa supply. Tapos dito po yung load sa baba. Ayan po. Tandaan po, dito po dapat kayo kumuha sa baba ng papuntang load. Tapos dito po nyo i-connect yung galing sa supply.